Nagtrabaho na ako kasi nilalait mo ako eh.
Baka trabaho-trabahuan na naman yan, ha?
Di ba? Hindi.
Baka may tinatrabaho ka dyan na crew.
Grabe naman to, naghihinala ka agad. Ito ba, nagtatrabaho ko sa above sea level, kinuha ko. First day of work, update ka agad kay baby.
Kinuha ka?
Be,
May tinatago ka, no?
be, hindi naman pwede nagse-cellphone habang nagtatrabaho, di ba? Parang di mo naman alam. But,
Tawagin mo yung manager mo, m***ahin ko!
uy, ano naman mumurahin?
Siguro may nilalan dito si Jampol. Masundan nga.
Kawig mo yung girlfriend ko, si Felicia.
Felicia, pangalan?
Opo, opo.
Hello, ako pala si Patricia.
Patricia, pwede makita yung ilong mo lang, kahit konti lang.
Patricia po. Y- yung ilong ko?
Hmm. Yung sa girlfriend ko kasi sabog na sabog yung ilong niya.
Ayan o.
Eh, sa'yo medyo sabog lang ha.
Ah, medyo lang. Sige ko. Ano? Malandi ka?
Sumay
Ay, makita kayo dito. Ano ba yan?
Girl, girlfriend ko pre, si Felicia.
Ay.
Ay, ito ba yun?
Sige na, walang tao sa bahay ah.
Mamaya ka sa akin.
Uy, sama ko.
Uy, makikisa, makikisali ka?
Wala tao.
O saan ka sa baba? Ha?
Hindi, manonood lang ako.
Mamaya ka sa akin, baby.
Oo na, sige na, Jampol.
Wow! Mm.
Sige na, sige na.
Mm. Tara! Uy, tara na! Be, hello.
Oy, hello, Jampol.
Taas naman ang filter mo, be. Babaan mo naman.
Ay, sorry, napindot. Napindot ko, sorry, sorry. Ya, yan, okay na, ha?
Oh, oh, be, be.
Na, nasaan ka?
Ayan, trabaho ko. Nagtrabaho na ako kasi nilalait mo ako eh.
Baka trabaho-trabahuan na naman yan, ha?
Di ba? Hindi.
Baka may tinatrabaho ka dyan na crew.
Grabe naman to, naghihinala ka agad.
Hinala.
Nagtatrabaho ako para sa future natin dalawa kasi wala kang trabaho, batugan ka.
Wow, ako pa. Naku, Jampol, nag-resign ako para mahalin ka lang.
Hmm? Nag-resign para mahalin? Ayaw mo lang talaga magtrabaho. Ito ba, nagtatrabaho ko sa above sea level, kinuha ko. First day of work, update ka agad kay baby.
Kinuha ka?
Be.
Congrats, congrats.
Thank you, be. Uy, may customer.
Uy, sino yan?
Boss, saka po caramel macchiato nga po.
Babae yan, oh?
Hindi. Ano to? Ayan yan, oh. Lalaki yan, be. Ay, ano?
Ay, lalaki, pangit.
Yeah. Girlfriend ko.
Eh, hello po. Ganda ng girlfriend mo ah.
Bawal mag-cellphone, di ba? Pero nag-cellphone ako, matibay ako eh.
Anong number niyan? Hingihingin mo nga, Jampol.
Ha? Ba't mo, ba't, ba't kailangan hingiin? Eh, lalaki to.
Ay, eh, so, so, sige na, wag na, wag na pala. Sige na. Sige na, anuhin mo muna siya.
Ano, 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 be? Naglalag ka, be.
Anuhin mo muna siya.
Ano?
Medyo choppy ka, Jampol, hindi kita marinig.
Ikaw yung hindi ko marinig. Nasaan ka ba?
Hindi, nandito nga ako sa bahay. Nag-break time ka na ba?
Pa-break time pa nga lang ako, be.
Ah, nag-break time. Sige, Jampol, mamaya na lang tayo.
Kamusta ka? Kumain ka na?
Ha?
Kumain ka na?
Hindi pa.
Wait lang, be. Baka kasi mahuli ako ng boss ko. Kailangan ko magtago.
Sige.
Itago mo yung cellphone. May tinatago ka, no?
Ben, di naman pwede nagsiselfone habang nagtatrabaho, di ba? Parang di mo naman alam. But,
Tawagin mo yung manager mo, rahin ko.
uy, ano naman mumurahin? First day of ano ko, work ko.
First day mo, baka crush mo yung manager mo, no?
Crush yung manager, may kete ka ba?
May kaya ka ba?
Ah! Mas tama to.
Ano mo, ah?
Wait lang, be, tina... Saan ko kaya ito itatago?
Pasuyo, all!
Hindi.
Bakit?
Customer yun, be. Ba't mo inuulol?
Wala akong pakialam. Customer lang yan. Girlfriend mo ako, oh.
Lakas tama to na naman babae. Sige, pwede ba i-end na lang, be?
<laughs>
Kasi nakakahiya, maraming kumakain dito eh.
Sige, unahin mo yung customer mo sa akin.
Boss, pasensya na po ah. Pasensya na po. Be, be, mamaya na lang, be. Baka pagalitan ako ng manager namin eh. Mahirap na.
Huwag mo mamunta.
Ha?
Huwag mo i-end.
Sige na, sige na. Wait lang. Mag-update ako, promise. Ha? I love you, be.
Jumbo.
Be, love you.
La- la- love you too. Sige na.
O, sige na, sige na, sige na.
Work well.
Mm-mm.
Siguro may nilalan dito si Jampol. Masundan nga. Ano ka?
Welcome po sa Above Sea Level. Pasok ko kayo, madam.
Ay, kuya, take na.
Ang ganda niyo po.
Take na po ako.
Okay lang po. Tara po, pasok ko kayo.
Ah, sige po.
Welcome po kayo dito.
Sige po.
Upo po kayo, ma'am.
Ay, sige po. Ay, sige po.
Upo po kayo.
Sir, hindi naman po kayo.
Ito po.
Masyadong maano po.
Opo, opo.
Sorry, nagbabago yung boses ko. Sorry po, kuya.
Ang ganda naman ng boses mo. May kaboses ka.
Sino po?
Pati may kahawig ka, pero mas maganda ka. Kahawig mo yung girlfriend ko, si Felicia.
Felicia, pangalan?
Opo, opo.
Hello, ako pala si Patricia.
Patricia?
Patricia po.
Hmm, mas maganda ka.
Ay, sorry, taken ako, kuya.
Ah, sige po. Ito po, order ho kayo ng gusto nyo. Ako po magbabayad para sa'yo. Per opo.
Ay, kuya, no, no need na, may pera ako.
Hindi, ako, ako na. Ako na, promise.
Ay, ikaw na.
Mm.
Sige po.
First day ko eh. Diba? Lahat ng sahod ko, ilalagay ko lahat sa'yo. Order ka po. Ito po yung pinaka-bestseller namin. Ito pong butterfly squid. Tapos, ito pong seafood boil special. Ayan po yung mga bestseller namin. Order na ho kayo.
Masarap ba lahat yan?
Opo.
Parang ikaw yung masarap, kuya eh.
Hindi naman.
Kuya, wag mo ko lang tiin. Baka makita tayo ng mga tao.
Ang ganda mo. Wait lang po, ako kukunin ko lang yung order nyo, ha?
Ah, sige.
Ako na rin po magbabayad nito, ha?
Sige.
Okay?
Ang landi talaga nito ni Jampol eh. Pag mahuli ko, yari ka sa akin mamaya. Mukha.
Ma'am, ito na po, oh.
Ay!
Ubusin nyo po yan lahat, ha? Meron pa po.
Wow! Wow! Ang dami! Maubos ko kaya to?
Tapos, ito po yung pinaka the best.
Ah, akin lahat to.
Ayan po yung...
Kuya, bakit ka umupo? Ako yung kakain, oh.
Hindi, sakto naman kasi ano ko eh. Break time ko rin. Tara, kain tayo.
Hindi, kuya. Ako lang mag-isa. Ako lang mag-isa, kuya.
Sure ka? Ayaw mo na may kasama? Lonely ka?
Kuya, taken na ako.
Naka... Nakakalungkot eh. Wala naman dito yung boyfriend ko eh. Nakakalungkot yan pag ikaw kumain mag-isa.
Ah, sige.
Kuya, bakit mo ako kinikiss?
Hindi. Gusto ko lang yung tahong. Masarap ba yung tahong mo?
Tahong ko?
Hindi, itong tahong. Ito, ito, ito.
Ayan, oo. Eh, hindi ko, hindi ko pa alam. Hindi pa lang ako kumain dito, kuya. Pero ang sarap.
Ang ganda. Ang ganda ng bo ang ganda ng boses mo. Boses mo pa lang. <laughs> Wait lang, kuha lang ako kanin ha.
Sige. Uh, uh, oo.
Tig-isa tayo ha.
Buti hindi niya ako nakilala.
Ay, <laughs> nagbago yung boses ko.
Mm.
Ito.
Uy!
Ito, ito. Muntik pa malaglag, oo.
Ay, yung kanin.
Natit, subukan kita. Wait lang, kukuha ko gloves ha.
Hindi.
Para sa'yo.
Okay lang. Hindi kasi ako nagtatanggal ng face mask pag kumakain ako.
Hindi. Paano ko makakain yan?
Ganito, pag ganyan. Pag ganyan.
Ah, pag ganyan.
Oo.
Pwede makita yung ilong mo lang, kahit konti lang.
Y- yung ilong ko?
Hmm. Yung sa girlfriend ko kasi sabog na sabog yung ilong niya.
Ayan o.
Eh, sa'yo medyo sabog lang ha.
Ah, medyo lang. Sige, kuya, kuha mo ko gloves.
Oh, ang, ang ganda mo.
Ano?
Ang ganda mo.
Ay, hindi, kuya. Sige, nakuha mo muna ako ng gloves.
Ang landi talaga niya ni Jampol. Naku, yari ka talaga sa akin mamaya. Magre-reveal na.
Ma'am, ito po, gloves.
Eh, kuya, landi-landi mo.
Para po sa'yo.
Kuya, ano ba yan? Ginugulo mo yung buhok ko.
Para po sa'yo yan, Miss. Miss Maganda.
Ay, ano ba yun?
Mm.
Baka mahuli ako nung...
Ah, hawig nga lang.
Hawig lang, kuya, no?
Medyo hawig, medyo hawig mo lang si Felicia.
Ah, akala ko mahuli na ako.
Um, it well po.
<clears throat> As
Kung may, kung may kailangan po kayo, baka ako kailanganin mo.
Ah, sige, kuya. Hindi, kuya, itong pagkain. Gutom na. Gutom na ako kanina pa. Ang ina mo ka.
Eat well po.
Ah, sige na.
Miss Jampol nga pala.
Layas! Sige na. Sige na, gugutom na ako.
Ay, mamaya na ako magre-reveal. Kakain na muna ako. Jampol, yari ka talaga sa akin. Hmm. Sa talaga dito sa abag sila, be? Ay. Ano? Malandi ka? Nilalandi mo ako kasi ibang babae ako kanina?
Hindi, iniisip ko kasi ikaw palagi sa trabaho ko.
Hmm.
Sorry, be.
Hinawakan mo yung kamay ko doon pagpasok. Sabi mo, ang ganda mo.
First time ko kasi magtrabaho eh.
Sasapakin ko yung mukha mo eh. Kuya.
Sorry, be. First time ko lang naman kasi magtrabaho kaya ganito ako.
Jampol, cheater ka talaga.
Baka marinig ka ng manager ko, be. Pasensya na. Sorry, be. Be.
Oo nga.
Eh, di wag. Arte mo ah. Nagsusorry na nga ako sa'yo eh.
Hindi, jo- joke nga lang, Jampol. Anong oras ba yung out mo dito?
Pa-out na rin ako.
Uh, sige, sige, iti-take out ko na to. Eh, wala lang yung hinala ko sa'yo kanina.
Pasensya na, be. Wag mo kawa. Wag mo kawain pag uwi ah.
Hindi kita awayin.
Promise?
Oo. S- sige na, umuwi ka na lang. Mauna ka na lang sa atin. Sige na. Kasi walang tao sa bahay.
<laughs> Oh, sige na.
Ah, sige na, mag-iingat ka ah.
Magchat-chat ako sa'yo pag ano na ako.
Mm.
Ubusin ko lang onti yung kanin. Oh, sige.
Mm, love you. Mamaya ka sa akin.
Ano ba yun? Aray ko!
Hindi mo siya may love.
Aray.
Uy, makita kayo dito. Ano ba yan?
Girl, girlfriend ko pre, si Felicia.
Ay.
Ay, ito ba yun? Makita ka. Baka tatanggal ka eh.
Mag-ingat ka mamaya ah. Mm, ganda.
Ingat ka.
Boyfriend ko.
Uy! Ba't ka nakikisalo? Si Felicia yun oh, girlfriend ko yun oh.
Ano? Anong name mo, kuya?
Ano?
Eh, dito ko katrabaho ko lang yan.
Ah, ang katrabaho mo ba yun?
Ba't ka?
Ah, sige, sige na.
Huwag ka na maglandi pre, sige.
Sige, mahuli
Sige na.
Dito na.
ka.
Mm.
Sige na, walang tao sa bahay, ah.
Mamaya ka sa akin.
Uy, sama ako.
Uy, makikisa makikisali ka?
Wala tao. Sa...
O saan ka sa baba? Ha?
<laughs> Hindi, manonood lang ako.
Mamaya ka sa akin, baby.
Oo na, sige na, Jampol.
Wow! Mm.
Sige na, sige na.
Mm. Tara! Uy, tara na!
So, ayun mga Happy Friend ko, kung seafood lover ka or hinahanap mo ang mga seafood, pumunta ka na dito sa Above Sea Level. At oo nga pala, kahit estudyante ka guys, meron sila ditong ninety-niners. At nakikita mo yung malaki na squid na yan, ayan ang giant butterfly squid. At kung gusto mo magnegosyo, open for franchisee sila dito guys. At ito ang number na kukontakin mo. At lahat ng mga seafood na makikita mo dito, meron sila ditong Seafood Sizzler for two, Seafood Festival, at ang kanilang bestseller at Seafood Group Pack. At halal certified po sila. Kaya tara na, pumunta na dito sa Above Sea Level. Let's go! At pakipollow ang Facebook page nila.